The nation's girl group! If K-pop idols are McDonald's, then BINI is definitely our Jollibee. Explain ko yung aking pagkukumpara na yan. I say this dahil sa tingin ko, ngayong kilalang kilala na natin ng P-pop because of groups like S B nineteen and BINI, syempre, mas tatangkilikin na natin yung sarili natin dahil sa kanila. Di ba sa atin, hindi matalo-talo ng McDo ang Jollibee. Ganon din yun sa tingin ko at dahil yan sa mga grupo na kagaya ng S B nineteen at BINI. Alam nyo ha, sa sobrang sikat ng BINI, yung mga venues nila talagang punong-puno ng mga fans. Actually, umaapaw pa. Ang dami nilang mga kinakancel ng mga event dahil sa sobrang dami ng mga tao. Yung mga videos nila ngayon talagang milyon ang inaabot ng mga views. I think it's safe to say na we have BINI fever. At mukhang, nako, hindi, hindi na tayo makaka-recover. Ang kwento natin ngayong gabi ay ang unstoppable rise of BINI.
Huwag na natin payagan na, na, na hindi tayo lalunch. Huwag niyong tanggapin sa sarili niyo na hindi tayo malalunch, na iba na lang yung career natin. Kasi ito yung pinaghirapan natin, di ba? Diba? More effort, guys. Kung hindi ko yung kasama. Pangarap natin.
Bago po tayo magpatuloy, gusto ko lamang pong sabihin na meron tayong one thousand GCash giveaway. So kung gusto niyo pong sumali, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Sagutin niyo lang din po yung ating question of the day sa dulo ng video na to. Ang winner po natin ay pinopost natin every first upload of the month. Promote ko lang din po yung aking TikTok at saka yung aking Instagram. Kung may mga content po kayo na gustong i-request, ilagay nyo lamang po dyan. Anyways, gusto ko lang po mag-shoutout sa Blooms sa video natin ngayong araw. Ilabas nyo na yung mga light stick nyo. Ayan, meron na rin. <laughs> Sorry, wala ako nung official light stick nila. Pero ilabas nyo na. Magpa-fangirl at fanboy po tayo today. Umpisahan na natin. Ako ha, papaka-honest ako sa inyo. Matanda na ako. Hindi na ako masyado nakakarinig no, ng mga makabagong music, mga music na pambata. Pero kasi, nitong mga nakaraan, alam mo yung pag magfe-Facebook ka lang, magti-TikTok ka lang, Makikita ka ng mga maraming balita, may makikita mo na yung mga venue nagkakagulo dahil sa BINI. Yung safety ng private event, nag-back out pa yung BINI para hindi magkagulo. Andyan pa yung pagminsan, nag-o-automatic yung ano, pag nagwo-workout ako. Hindi ako nagwo-workout ngayon, pero pag nagwo-workout ako, nag-o-autoplay yung, kunyari, gagayon ako. Eh, nagka misteryoso. <laughs> Motibo. <laughs> Or pag nagagayon ka, pantropiko yung tugtog. And ang sarap-sarap kasi sa tenga ng beat, ang sarap-sarap sa bayan, and may Filipino flavor talaga. Nandun talaga siya. Kaya kahit saang lupalop ka magpunta sa social media, dadaan at dadaan sa newsfeed mo ang BINI. Di ba? Needless to say, ngayon, malaki na sila. Lumalaki pa, actually. And BINI is something that I want to support wholeheartedly. Ulit ko lang po, hindi ako super fan eh. Pero, andun yung suporta ko. Which is one of the reasons why we're doing this video. Especially na rin since they're apologetically Filipino. Yun yung word natin ngayong araw, yung Pilipi- pagiging Pilipino ng BINI. Ide-dedicate ko itong araw na to, itong upload natin para sa mga fans ng BINI. Pero mas more importantly po, no, para sa mga katulad ko na nakikinig lang sa kanila pero hindi masyadong kilala. Para sa inyo po yung video na to. Actually, para sa akin din kasi gusto ko talaga silang makilala isa-isa at kung ano yung mga pinagdaanan nila bago sila naging Nation's Girl Group. O, eto ha. Alam niyo ba kung bakit BINI yung topic natin today? Nag-iisip talaga ako ng content. Actually, horror dapat tayo ngayon eh. Pero kasi, etong editor ko, bigla nag-message sa akin. Sabi, Ron, bili ka naman sa Jollibee. Tapos sabi ko, alam ko na to. Para makumpleto niya yung set ng photo cards ng BINI. Bibili ako ng tig two hundred ninety-nine para makakuha ako ng dalawa. Kaya nasabi ko, ay shit, I think it's time na suportahan natin at bigyan natin ng pagmamahal yung BINI bilang mga Pilipino. So, inalam ko muna, no? Bakit ba BINI? Obviously, obvious, obvious, obvious po, no? Yung BINI, galing sa salitang binibini. Hindi ko po mahanap kung bakit BINI yung, or bakit sa salitang binibini nila kinuha yung pangalan nila. Pero the word in itself kasi, ang binibini po kasi, ayan yung sumasalamin sa isang Pilipina. So I think, no, that by uh, stylizing the name na binibini into BINI, they are showcasing or embodying that they are modern Filipinas. That's how I understand it. Pwede niyo po akong correct sa baba, pero ganun yung pagkakaintindi ko. And ang galing. Ang galing-galing talaga. Ito yung isa sa mga gusto ko sa kanila dahil wala silang pakialam sa mga bashers nila. They are unapologetically themselves at nambebembang sila ng mga syunga sa internet. Ang galing-galing.
Also, I do like how they are voicing themselves when it comes to social and political issues, which is tatalakayin natin mamaya. Eh, may mga nakikita-kita rin kasi ako, which is why I'm taking my time para mas makilala sila. Nagpupunta sila sa mga drag clubs, allies sila sa pride event, nagvo-voice out sila when it comes to women empowerment. Kakalkalin natin yung mga bagay. Yun yung gusto ko talaga eh, actually. Hindi yung kung gaano sila kasikat. Yun yung gusto kong makita sa kanila dito eh. Pero lahat yan dadaanan natin mamaya. Ganitong mga simpleng bagay, pero alam nyo malaki yung epekto niyan sa mga nanonood at sumusuporta eh. Hindi ka lang kasi nagiging uma-idol ng isang idol group. Dahil ang trip mo, dahil ang pogi, maganda, eh kung wala namang sense, di ba? Huwag mo nang idolin. May napupulot ka eh, na para sa sarili mo, may natitira para sa sarili mo. And I think importante yon na makalkal natin yung part na yun ng BINI. Kasi ganun ko sila nakikita ngayon. Alam mo ha, na-surprise ako. Ngayon ko lang nalaman to, pasensya na po. No, galing talaga ako sa, sa ilalim po talaga ako ng bato nakatira as Patrick Starfish. Pero galing pala sila sa Star Hunt ng A B S C B N. May pre-debut single sila na The Coconut Nut. At nakita ko, grabe, nirelease nila November twenty, twenty twenty. Napaisip ako, hala, nahirap, ang pangit nung taon na nag-debut sila. Mahihirapan tong mga to. Pero luckily, alam naman natin, no, nasa success nila ngayon na ungusan nila yung challenge nila na yan. Pinanood ko yung video. Kinumpara ko sa latest video nila na Cherry on Top. Alam mo, grabe, sobrang layo. Nag-grow talaga sila. At masasabi mo na ito yung grupo na magiging proud ako na nire-representa, miski ako, nire-representa ako kasi Pilipino ako. Nire-representa tayo sa world stage. Kumbaga may mga pambato na tayo. Ang fandom nila, tinatawag na Bloom. So, alam nyo na yan, di ba? And I think, gusto ko lang din kalkalin yung salitang Bloom kasi bagay sa kanila dahil hindi lang para sa fans, sila din on themselves, nag-bloom sila simula dun sa Coconut Nut hanggang sa ano, hanggang sa Cherry on Top. At first, mapapaka-honest ako, wag niyo po sana akong awayin, pero ang weird, bakit hala, bakit sa dami-dami ng kanta sa mundo, bakit The Coconut Nut? And then habang pinanonood ko, na-realize ko na, ay oo. Kasi the Philippines, being a tropical country, ala, oo nga, coconut. Oo nga, pantropiko. Ang galing. May, may, may recurring theme sila na tinatawag. Okay, okay. Oh, so focus talaga nila yung pagiging Pilipino nila. Plus one point kayo sa akin. O, go! Ito pa isa sa mga bagay na gustong-gusto ko. Pakicorrect ako ha. Pero bilang isang nineties kid, idol na idol namin si Jolina, te. Nakikita ko sa styling nila na hala, Are they referencing Jolina? Ay, alam mo kung ano-ano yung nakakabit na, kung ano na lang yung makabit mo sa katawan. Ang tawag po kasi doon ay borloloy. At pag ganun ka nung panahon namin, ikaw yung sikat, ikaw yung cool. Na natuwa ako, hala, in-adapt ng BINI and in-upgrade nila para mas pasok sa style today. But yung culture, no, no, si Jolina P-pop yan eh. Yan yung mga original P-pop. Huwag na natin anuhin. Na in-embrace nila yon at uh, they're taking their time para uh, mag-give nod doon sa kay Jolina. Eh, paki-correct ako ha, pero yung kasi nakikita ko sa styling nila ng mga, yung mga denim-denim nila, ganon. Anyways, they're giving nod to Pinoy fan culture. Kaya rin nakumpara ko sila sa Jollibee kanina kasi naiintindihan nila yung Pinoy market but at the same time, nakikipaggerahan sa international market. Nandun yung pagiging Pilipino, pero nandun yung atakihin din natin yung market worldwide. Punta na tayo sa history nila. Nag-debut pala sila June eleven, two thousand eleven. Yung kanta nila, Born to Win. Bilang isang Thunders po, hindi ko talaga alam, pero pinakinggan ko rin isa-isa. Ang tanong ngayon, yung BINI ba eh, dahil A B S C B N sila, di ba? Sumikat ba sila agad? Nakita ko na may mga struggles din pala sila. Nahirapan din sila. And kagaya ng napakaraming idol groups, hindi rin nila sure na magiging successful sila. Pero the simple answer is yes. They struggled at kikilalanin natin sila ngayong araw. Gusto ko muna kilalanin yung members kasi hindi ko po kilala lahat. So pumunta ako dun sa official site or page nila. Ang ganda, nakita mo agad, oh. Boom! Cherry on top. Ang ganda ng aesthetic. Ang sabi dito, Filipino pop phenomenon BINI features eight multi-talented members. Walo sila. Nakita ko pa, parang yung, yung style ng Blooms, yung infinity, walo hanggang dulo. Ang taray nun kung sino man po nag-isip nun. So si Aiah, Colet, Maloi, tama na yung pagkakabanggit ko. Huwag ko kawayan. Si Gwen, BINI Stacey, Mikha, Jhoanna, pati si Sheena. Alam mo, natatawa ako kasi alam mo, eh, sabi ko, buwisit. Pangalan pala, Pilipinong-Pilipino na. Kasi yung pangalan ng iba sa kanila, merong extra H. Very Pinoy yan eh. And I'm really glad no, na nilagay nila yon sa official na pangalan nila. Kasi di ba pinapalit-palitan talaga yung pangalan para mas marketable. Kinip nila yung H. Nakakatuwa. So sa kanilang lahat, si Maloi, I think, yung isa sa nag-penetrate para makala- makilala ng marami yung, yung B. Siya yung nagva-viral ng mga nakaraan eh. Siya yung dahilan kung bakit nakilala ko rin yung BINI. Siya yung una nakilala ko. Pero may isa na ano, eh, hindi ko naman siya pinapansin. No? Pero every time, but out of nowhere, biglang naalala ko yung mukha niya. Naalala ko yung aesthetic niya. Si BINI Gwen. Hala, alam mo yung kunyari nanonood ako ng horror, pero nare-refresh yung utak. Ay, ang ganda niya. Alam mo yung ganon? Si BINI Gwen. Ayun. Merong certain aura and landi dun sa tingin, sa tingin niya na Ayup. Anyway, <laughs> may candidate number one na po tayo sa magiging bias ni Claro. Titignan natin sa mga susunod na araw. Of course, hindi lang naman itsura dapat, diba? Kung itsura lang naman ay pagyayabang mo, huwag ka na mag-idol group. And I think isa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit gusto sila ng tao kasi nasa-showcase nila yung personalities nila. Hindi sila copy-paste version lang ng isa-isa, no? Na, okay, style, style. May mga quirks sila na hindi sila afraid ipakita at nakikita sa mga videos nila, which make them approachable, charming, likable. Diba? Importante yun. Kung hindi ka likable, huwag ka na mag-entertainment. Hindi yung, ay, artista ako, bahala kayo dyan attitude. Merong video ako na naaalala, yung namimigay sila ng pamasahe sa fan. Hindi ko alam kung sino po ha, sa memorya ko lang nanggagaling. Namigay ng pamasahe sa fan. I think si Maloy din yung ano, no, tina- tinatasahan yung lapis. Ano nga yun? Tapos nagbabalat ng mangga. Mapaisip, hala, parang hindi idol! Pero, yun yung ano eh. Yung, yung alam mo kahit sikat na, nando-dog show pa rin, which is something na personality, no, ng isang tao or group na nagpapakita ng humility. Nakaapak pa rin, kumbaga, yung, yung paa sa lupa. If naiintindihan ninyo ko. Ganun ko sila nakikita. And I think yun yung pinakamalaking factor kung bakit gustong-gusto rin sila ng mga tao. The talent, ganyan. Parang secondary na lang eh. Kasi yung, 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 yung human first, no? Yung tao muna, yung nakikita. Kaya ang sarap sup- suportahan ng talento. Naintindihan nyo ba ako? <laughs> Sana naintindihan nyo ako. O anyway, ito yung bigla-biglang na-achieve nila. Bigla talaga. As in, hala, biglang isang araw kilala ko na lang yung, yung BINI eh. Ito yung mga na-achieve nila in the past few years. Of course, yung biglaan na yon is backed by years and years of training and practice. Honestly, hindi ko po talaga sila kilala at the time. But sumikat yung mga kanta na kagaya ng Pantropiko at saka Salamin-Salamin <laughs> na naging dahilan para matapasok yung mga katulad ko na listeners lang na hindi fans, yung mundo nila. And I'm glad. Ang sabi dun sa page nila, they are the biggest female artists in the Philippines. They hold the top one and number two spots sa Filipino charts simultaneously, sabay! Which is yung Salamin-Salamin and Pantropiko. <laughs> Atensya na po kayo lahat. Nagulantang ako kasi tinitingnan ko, hala, mabibigat pala yung mga nag-aano sa kanila. Hindi lang pala basta ay, eto yung choreographer mo. Hala, hindi lang pala mga Pilipino, may mga international din, yung ibang mga groups, yung mga nakatrabaho na nun, yun din pala yung sa kanila. And makikita mo yun sa Cherry on Top eh. It's not just local artists, but global sensations as well. Kaya nung nakita ko yung M V, sabi ko, ay, ayawan na. Ay, budget. Slow clap, no? Mabilis yun, pero Hindi lang basta locally produced, lumalaban. Lumalaban sila. Sabi ng Teen Vogue, isa sila sa twenty twenty-four girl groups to watch. And it's true. Totoong totoo. Alam mo ha, first time kong nakita na sinishare yung mga Pilipino, Filipino artists sa mga international pop news. Hindi lang for artists, pop, pop, popular, kilala, may engagement. Nararamdaman ko, no, na may traction and may chance na makipagsabayan talaga tayo worldwide. Kaya gusto ko talagang ipaglaban yung S B nineteen at saka yung at saka itong BINI eh. Wala akong pakialam kung magfa-fan war kayo. Hindi po talaga dapat tayo nagfa-fan war. Sinusuportahan po dapat natin ang P-pop in general. So huwag kayong mag-aaway dyan. Malaki yung impluwensya, no, ng mga Pilipino sa pagkakakilala nila sa mga international pages. Tayo malakas talaga tayo mga like-like eh. Ayan yung nakikita kong susi para ma-penetrate natin yung, yung global market, yung suporta natin. Kaya nga nandito rin ako ngayon eh, para sabihin sa inyo na kaya natin to. So meron dito, kung makikita nyo, Korea Boo, te. Korea Boo! Pinost sila! Diba? Sabi, P-pop group BINI becomes first ever Filipino artist to achieve new global Spotify record. Sino kayo? Sino ang BINI na yan? Ano kayo dyan, BINI? Diba? Nakita ko ngayon pati yung cherry on top nila, ten million views na pala. Ang gagaling. Eto pa, tignan nyo, ito, ito, ito nakakompile na lahat. Pop Crave, About Music, Pop Base, pati M T V, te! Pinost sila! Sino kayo dyan, BINI? Di ba? Ano kaya, BINI? BINI lang eh. Di ba? Galing-galing. Alam nyo, dati tayo mga Pinoy, tayo yung nagko-cover eh. Diba? Ay, idol natin yung mga Korean, idol natin. Ko-cover tayo ng mga gusto niyo, mga artist natin. Pero ngayon, te, bumabaligtad yung mundo. Yung mga sikat na international artist na yung nagko-cover. Yung mga kagaya ng mga kanta ng BINI and S B nineteen. Importante rin talaga na nababanggit natin S B nineteen. Talaga, ito yung mga pillar ng uh, mod... Pakicorrect ako, parang modern P-pop. Kasi ang P-pop, hindi lang naman idol groups. Pakitama po ako, no? Pero sila, I think, Jolina, P-pop din po, no? Eh, sa susunod, sa susunod, tatalakayin natin yan. Gusto kong i-cover ang P-pop in general. So, lumabas din sila sa Chinese survival show na Show It All. And yun yung parang moment na, ay, ganda nyo dito. Totoong totoo na to. May laban! Ay laban ang BINI! Anyways, like most of us, BINI started out as nobodies. May nakita akong interview nila, talagang practice na practice talaga sila just for them to grow. Diba? Hindi naman lahat sikat agad eh. Hindi ko mahanap, pero may naaalala akong isang interview. Sana makita po ng aking editor. Feeling ko alam ng editor ko to. Sinabi nila na pag may show sila, Parang mall show at nadaan-daanan lang sila. Sino ba kayo? Parang ganyan. I think lahat naman kasi talaga, no? Kailangan mo mag-umpisa sa point na may, magpapatunayan mo muna kung sino ka. And I'm glad na napatunayan na nila kung sino sila ngayon. Balikan natin yung M V nila. Nakikita ko na praktisado kasi very sharp yung movements nila. Alam nyo, matagal na kasi nag-a-attempt talaga yung idol group sa Pilipinas. However, unlike BINI and S B nineteen, yung dati ha, yung panahon namin, alam mo, parang naghahanap lang sila ng pogi at maganda. Wala nang training-training o saba kayo. Hindi pa sabay-sabay sa T V. Mga gano'n. Hindi po ako nang, hindi po ako nag-aano, hindi po ako, this isn't hate. Pero hindi pa natin alam yung, yung rigorous training, yung mga management natin. Wala pang alam sa ganon, I think. Anyways, di tayo magfo-focus dyan. Babalikan nga natin. Gusto ko talagang gawin yung Rise of P-pop. If you want, let me know. Pati actually, pati S B nineteen, gusto ko rin gawin after this. Tingnan natin yan. Hi sa mga eighteen. O, wala nang S ha. Inaaway niyo ako. <laughs> Wala nang S yung eighteen. Balik tayo sa struggles nila. Dahil rookie sila nag-start, nakikita ko na may time na sila lang din yung nagpo-promote ng art nila. No, nag-aabot pa sila ng flyers, which is nakita sa isang vlog nila nung twenty twenty-two. Ang layo ng jump nila from twenty twenty-two. Hindi ko sila kilala ng twenty twenty-two. Pero boom sila, di ba? Again, pandemic! Tough time! And then from someone na dinadaan-daanan lang, eto na sila. Kaliwat kanan ng sponsor ng mga ate mo. Kung saan-saan mo makikita. Mga tao nagwawala dahil sa kanila. Yung Jollibee lang, te. Alam mo, wala pa yun. Talagang nanggigigil na yung mga blooms. <laughs> Nanggigigil na sila bumili ng photo cards. Eto na, eto yung paborito ko ab- about them. Dahil BINI sila at sila yung modern day Pilipinas. I love that they are fearless about their goals and advocacies. Hindi lahat masasabi na ally sila ng L G B T Q I A plus community. For many artists, no, especially sa atin sa Pilipinas, career suicide yan. Pero sila laban kasi ito yung advokasya nila. They visit drag clubs. Nakikita ko. And even participating in Pride event. Sadly, nag-back out sila ng Pride event kasi sobrang sikat nila, te. Naging ano na sila, naging threat sila sa security. Ganon! Ganon sila kasikat. And ginawa naman nila yung tama, no, by backing out. Okay yun. Si Maloi nakita ko, sumigaw pa siya ng mabuhay mga bakla, ganyan. Meron din silang uh, advocacy for women empowerment. Ito, basahin natin. Our advocacy is women empowerment. We always want to inspire women, not just women, but we want to make sure that people feel confident in their skin. Something which is for me, sold. Bilhin na natin ang kung ano man ang binebenta ng BINI, bibili si Claro sampu. <laughs> Pag idols, no? Eto ha, hindi to hatred ha. Pag sinasabi kasing idols, usually produkto ka lang ng management mo. But because of these advocacies, I see BINI as human beings. So, stan.
Apart from this, they support local artists and tourism. Core nila yung pagiging Pilipino nila. So, plus one na naman kayo sa akin. And I'm really glad that if everything they give is coming back to them tenfold. Sobrang support sa kanila L G B T Q. Sobrang support sila mga kababaihan. Sobrang support sa kanila ang local artists. Dahil yan sa mga advocacy na yan. So, tuloy-tuloy nyo lang. Naniniwala ako na hindi salamin-salamin lang at pantropiko lang ang pinakasikat na magiging kanta nila. But, paparating pa lang, sabi nga, the best is yet to come. Malayo pa sila sa peak nila. Nararamdaman ko yan. At yun yung inaabangan ko, yung global domination. Anyways, like everyone na sumisikat, talaga may basher. And this is also true for many idol groups like B T S, S B nineteen. Part ng package yan! Hingi ako ng kapatawaran, nanggigigil ako sa next part ng video natin na to kasi minsan parang ang mema na lang, masabi lang na mabash, kahit pangtanga yung rason. So pasensya na po kayong lahat kung may mga basher man po dito nakapasok. Bahala kayo sa buhay ninyo, magrarant ako for today's video. Hindi ako super fan ha, baka sabihin nyo, ay fan kasi yan ng BINI kaya nagpapakamatay para sa kanila. Hindi po. I'm just being reasonable. I, sometimes I think the reasoning is so stupid talaga. Tignan natin. Ito yung isang post, nakita ko to. Sinetch ito eh, sikat na P-pop idol na ayaw halungkatin ang childhood pic. Pati childhood pictures na kung ayaw nga ng tao, ano pakialam mo? Dalawang bagay. Una, for privacy. May rason kung bakit ayaw nilang pakita kung sino sila before, di ba? Baka tinatalikuran nila, nila yon or baka for their security. Hindi ko po alam. Buhay niya yan. Hindi natin hawak kung anong gusto niyang i-share. Sa kanya yon. Al- isa pa ha, ang daming idols pinapatay ng mga fans. Nilalason, kung ano-anong ginagawa, binabaril. So, importante na pinoprotektahan sila. Kung fan talaga kayo, protektahan nyo yung seguridad ng idol nyo. Sabi niya, te, huwag ka na lang sana mag-artista. Ay, taku, bahala ka sa buhay. <laughs> Hindi nyo hawak yung buhay ng BINI. Huwag kayong ano. Oh, anyways, ito yung pangalawa. Meron dito yung kumakain si Maloy atay kasama yung, pakikorek ako, kasama yung pamilya niya. Tapos, hindi na nirespeto yung private space niya. To the point na pati yung si Lauren Dyogi nasa, nagsabi na ano ha, please respect their privacy on their private time and personal space. Alam niyo pang kinder yung konsepto na yan. Bakit hindi maintindihan? Hindi maintindihan. Kakainis. Nainis ako. Pangatlo, ito yung viral ngayon. May nang babash sa kanila kasi naka fully covered sila. Alam mo kung para sa privacy man yan or para sa aesthetic man yan, wala na tayong pakialam doon, te. Buhay nila yan, katawan nila yan, te. Baka pati panty gusto mong pakialaman, di ba? Ang babaw talaga. Sobrang babaw. Ano? Ha?
So sabi ng mga bashers, nag-apologize kayo at <laughs> dito ako natatawa kasi nag-apologize sila pero bilang Jabbawockeez. <laughs> Nakakaloka, dinog show lang nila. Nakakatuwa rin yun because they're not taking bullshit. Plus one respect sila for me. And I'm sure kung may gagawin silang mali talaga, no, which is, this is not it. I-own up nila yun. Galing sila. Natutuwa ako sa kanila. Sana marami pa. Marami pa silang gawing mga art, kalokohan na bibilihin nating lahat. Yun lang. So with all the successes of BINI, naniniwala ako na this is just the beginning sa series of idols na sisikat din because of them, they are the mother sa ngayon. Diba? But that being said, naniniwala rin ako na miski yung BINI mismo, umpisa pa lang din ang kwento nila. Mas marami pa silang liliparin. Kaya kailangan na sumusuporta tayong lahat. Dahil Pilipino sila. Diba? Most importantly. Marami pa sila yung mga ibebentang merch. Marami pa po akong kukolektahing photo card para sa aking editor. <laughs> And more importantly, marami pa silang mga kababaihan at kabadingan na mai-inspire. So yun yung importante. Ito yung question of the day natin. Sino yung bias mo sa BINI at bakit? And follow-up question, sa tingin mo ba lilipad pa yung career ng BINI? Promote ko lang din po yung aking Instagram, pati yung aking TikTok. Kung may mga gusto po kayong content, follow nyo lang ako doon at kausapin nyo ako. Anyways, yun lamang po. Ito si Claro the Third. At ito ang aking kwento.